Kahulugan ng spider web sa panaginip. Ang mga spider web sa mga panaginip ay maaaring mukhang isang hindi pangkaraniwang imahe, ngunit mayroon silang nakakaintriga na simbolismo. Ang mga ito ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagkakulong, paghihiwalay o masalimuot na koneksyon sa mundo sa paligid natin. Bagamat tila kakaiba ang pagtukoy sa pagkakaroon ng mga sapot ng gagamba sa mga panaginip, ay maaaring magbigay ng liwanag sa mahahalagang aspeto ng buhay ng isang tao. Sa artikulong ito, susuriin natin ang mahiwagang mundo ng mga panaginip na ito. Tutuklasin ang iba't ibang kahulugan at interpretasyon nito at tulungan kang maunawaan kung ano ang maaaring sinusubukang ipaalam sa iyo ng iyong walang malay na isip. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga spider web? Ang panaginip tungkol sa mga sapot ng gagamba ay karaniwang sumisimbolo sa mga pakiramdam ng pagiging nakulong o natigil sa isang partikular na sitwasyon o relasyon. Maaaring kinakatawan ng mga ito ang pakiramdam ng pagkagambala o pagkakulong na nagmumungkahi na nahuli ka sa isang komplikadong web ng mga emosyon, responsibilidad o hamon. Maaaring nararamdaman mo na kailangan mong ilabas ang iyong sarili mula sa isang mahirap na senaryo. Sa isang positibong tala, ang mga spider web ay maaari ding magpahiwatig ng pagkamalikhain, pagsusumikap at maselan pagpaplano, na katulad ng isang spider na maingat na naghahabi ng web nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa alisin ang isang sapot ng gagamba. Kapag napanaginipan mong alisin ang isang sapot ng gagamba, sa pangkalahatan ay nangangahulugan ito na aktibong sinusubukan mong alisin ang negatibo o komplikadong mga sitwasyon sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na determinado kang lutasin ang mga nakaraang isyu, salungatan o magugulong sitwasyon na gumugulo sa iyo. Maaari din itong sumagisag sa muling paghubog ng iyong mga koneksyon at pakikipag-ugnayan sa iba, na sumasalamin sa iyong hangarin na magsulong ng mas malusog na mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sapot ng gagamba sa kisame. Ang panaginip ng mga sapot ng gagamba sa kisame ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam na nakulong o nakakulong sa isang komplikadong sitwasyon sa iyong paggising. Maaaring ipahiwatig nito na nalulula ka sa mga panggigipit o responsibilidad at hindi ka sigurado kung paano i-navigate ang mga ito.
Bilang kahalili, kung ang spider web ay masalimuot na pinagtagpi, maaari itong kumatawan sa isang sitwasyon na sinusubukan mong alamin o isang proyekto na iyong ginagawa. Ito ay isang paalala na ang pasensya at maingat na pagtuon ay maaaring humantong sa kanais-nais na mga resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirain ang isang sapot ng gagamba. Ang panaginip na sirain ang isang sapot ng gagamba ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay aktibong nagtatrabaho upang alisin ang mga hadlang o komplikasyon na pumipigil sa iyo sa iyong paggising. Ang spider web ay maaaring kumatawan sa mga pakiramdam ng pagkakasalubong o mga hadlang na nararanasan mo sa mga personal na relasyon, trabaho o ilang partikular na pangyayari. Sa pamamagitan ng pagsira dito, ikaw ay kumokontrol at naghahanap upang makawala sa mga hadlang na ito. Ang panaginip na ito ay maaaring maging positibong salamin ng iyong determinasyon at pagnanais na makamit ang personal na kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng mga sapot ng gagamba. Ang panaginip ng paglilinis ng mga sapot ng gagamba ay karaniwan nagpapahiwatig na sinusubukan mong alisin ang mga luma, negatibong kaisipan o problema sa iyong buhay. Ang mga spider web sa mga panaginip ay madalas na sumasagisag sa pakiramdam na nakulong o natigil. Kaya ang paglilinis sa mga ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nagsusumikap patungo sa isang bago, malinis na simula. Isa itong productive na hakbang na sumisimbolo na kinokontrol mo at nililinis mo ang iyong isip sa anumang pesimismo na nagreresulta sa mas maliwanag at mas malinaw na mga pananaw sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gagamba at sapot ng gagamba. Ang panaginip tungkol sa mga gagamba at sapot ng gagamba sa pangkalahatan ay kumakatawan sa mga damdaming nakulong o nasabit sa isang komplikadong sitwasyon sa buhay. Ito ay maaaring sumagisag sa isang labanan sa kapangyarihan o isang mapanghimasok na relasyon na nakakagambala sa iyong buhay. Ang mga gagamba ay maaari ding kumatawan sa pagkamalikhain, pasensya at pagsusumikap habang sila ay naghahabi ng masalimuot na mga sapot. Kaya maaaring sila ay nagpapahiwatig na kailangan mong maglagay ng higit na pagsisikap sa isang partikular na bahagi ng iyong buhay.
Bilang kahalili, ang mga sapot ng gagamba ay maaaring tumayo para sa mga koneksyon na mayroon ka sa ibang mga tao. Posibleng nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng sobrang gusot sa mga gawain ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumakad sa mga sapot ng gagamba. Ang panaginip na lumakad sa mga sapot ng gagamba ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na nakulong o nasabit sa isang komplikadong sitwasyon sa iyong kasalukuyang buhay. Tulad ng sapot ng gagamba, ang sitwasyong ito ay maselan, masalimuot at napakahirap na makawala. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumasalamin sa iyong nararamdamang hindi napapansin o hindi pinansin, katulad ng isang sapot ng gagamba na kadalasang napalampas o nadadaanan ng walang abiso. Maaaring ito ay isang indikasyon na kailangan mong bigyang pansin ang mga maliliit na detalye sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sapot ng gagamba sa lahat ng dako. Ang panaginip ng mga sapot ng gagamba sa lahat ng dako ay maaaring sumagisag sa isang pakiramdam ng pagiging nakulong o gusot sa isang malagkit na sitwasyon sa iyong totoong buhay. Maaari kang makaramdam ng kalakip sa isang komplikadong problema na nahihirapan kang takasan. Bukod dito, ang mga spider web ay maaari din sumagisag sa mga koneksyon at network na tila ginawa mo sa mga tao sa paligid mo. Kung sa tingin mo ay nalulula ka sa mga web sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig na nakaramdam ka ng labis na pagkabigla sa mga koneksyon o relasyon na ito. Espiritual na kahulugan ng spider web sa panaginip. Ang panaginip ng isang spider web ay maaaring magkaroon ng makabuluhang espiritual na kahulugan. Ang mga spider web sa mga panaginip ay madalas na sumasagisag sa pakiramdam ng pagiging nakulong o natigil sa isang komplikadong network ng mga problema sa iyong paggising sa buhay. Maaari silang maging isang paalala na kailangan mong alisin ang pagkakatali sa iyong sarili mula sa ilang mga sitwasyon o relasyon na pumipigil sa iyo. Sa espiritual, ang spider web ay maaari din maging simbolo ng pagkamalikhain na nagpapahiwatig na mayroon kang kakayahang maghabi ng masalimuot na mga plano at estratehiya. Ito ay isang paalala na maging matyaga at matyaga sa iyong mga pagsusumikap.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga sapot ng gagamba ay sumisimbolo sa pakiramdam ng pagiging nakulong o natigil sa isang pakiramdam ng pagkakasalubong o pagkakakulong o pagkamalikhain at pagsusumikap. Ito rin ay nagmumungkahi ng pangangailangan na palayain ang sarili mula sa isang mahirap na sitwasyon.